Isinailalim na sa inquest proceedings ang mga suspect sa diumano'y pagpapalaganap ng date rape drug na GHB na kilala rin bilang liquid ecstasy. Bago sila, may nauna pang naarestong dealer din diumano ng droga. Kwento ng suspect, nakukuha niya raw ang ibinibenta niyang GHB kapalit ng sex. Live mula sa Quezon City, may report si Raffy Tima. Raffy?
Jessica, mahabang surveillance operation at mga naunang drug buy-bust operation ang nagresulta sa pagkakadiskubre nga sa bansa ang sinasabing date rape drug na GHB o gamma hydroxybutyric acid. Matapos kakadiskubre, marami para operasyon ay kinakasama otoridad para makita o makita ang lawak ng distribution ng nakababahalang illegal na droga para mapigilan ang pagkalat pa nito. Bago ang raid kahapon ng National Bureau of Investigation o NBI sa Mandaluyong, may nauna munang raid sa isang kondo sa Maynila noong Sabado. Eksklusibong nakuha ng GMA News ang video ng pagdakip sa dealer umano ng gamma hydroxybutyric acid o GHB na si Elaine Matute. Nang maaresto, nakipagtulungan si Matute sa NBI at sinabing may parating siyang katransaksyon, kaya nagtago muna ang mga taga-NBI. At nang dumating ang katransaksyon, hinintay nilang ilabas niya ang bote ng hinihinalang GHB at pinatanggap ang marked money. Nakiusap ang babaeng huwag munang ilabas ang kanyang pagkakakilanlan at tutulong daw siya sa NBI sa pagtugis sa iba pang nagpapalaganap ng GHB. Isa raw siyang young professional, user ng GHB at nagbebenta rin. Libre niya raw itong nakukuha kapalit ng sex sa Amerikanong si Dennis Thick.
Juice lang. Any juice.
Hinahalo sa juice. Mga ilang drops yon?
Hindi. Konti lang. Maliit na maliit na drops lang.
Ang sinasabing Thick ng babae ay nakatakas na partner ng modelong si Mika Atanasio na naaresto kahapon sa Mandaluyong kasama ng isang Nigerian national. Kanina, sumailalim na ang dalawa sa inquest proceeding.
We would not hesitate to arrest these persons, but we must also look into the provisions of our existing laws so that our actions will be within the ambit of the law.
Ang pinakanaunang naaresto ay isang Amerikano si Sean Blancard na siyang naging susi para matunto ng iba pa. Mahigpit daw ngayong binabantayan ng NBI ang pagkalat ng GHB, lalo't maaari rin itong magamit sa krimen gaya ng rape. Kapag mataas ang dosage, nawawala ng malay ang nakainom nito at minsay wala pang maalala sa kung ano ang nangyari sa kanya.
Pag marami kasi, may tendency papass out ka.
Ang GHB ay gamot talaga para sa sakit na narcolepsy o yung bigla-bigla ka na lang makakatulog.
Kahit sa Amerika, approve yan before. Dahil nagkaroon ng mga adverse effects, no, or harmful effects, binan nila.
Pero kung maaabuso, walang pinagkaiba ang epekto sa shabu at iba pang bawal na gamot.
Eh kasi nga yung ginagamit siya sa rave parties, yung ecstasy, alam naman natin effect nun, nagkakaroon ng sexual arousal.
At ang nakababahala, maaari itong magdulot ng hallucination, seizure, pati kumbulsyon. Sa pagpapatuloy ng crackdown operation sa drogang ito, sinabi ng Dangerous Drugs Board o DDB na meron pang isang kemikal na maaari ring maabuso. Ang gamma-butyrolactone o GBL na isang uri ng solvent na ginagamit sa paggawa ng mga adhesives o pandikit, pintura at thinner. Malaya pa raw ito ngayon nabibili sa merkado, gaya ng solvent na lantarang sinisinghot ng ilang kabataan.
Ano nakukuha mo pag sumisinghot ka?
Power, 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 power.
Ha? Ano no? Power. Anong ibig mo sabihin power? Pag sumisinghot ka,
Pag lumilipad, parang lumilipad kami sa isip.
According sa mga pag-aaral, lumiliit yung utak, natutuyo, lumiliit yung density na tinatawag na brain, and therefore, apektado lahat yung brain functions. No? So, iwasan natin ito mga to. No? Hindi ito makakatulong sa ating pag-unlad.
Nauna nang sinabi ng NBI sa Metro Manila ngayong pinapalaganap ang GHB. Lumabas din sa datos mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na sa Kamaynilaan nga talamak ang droga. Sa higit 8,000 barangay sa Pilipinas na kung tawagin ay drug-affected, 92% ang nasa National Capital Region o NCR. Karaniwang shabu o marijuana ang ginagamit dahil na rin sa murang presyo. Ang bagong iniimbestigang GHB ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos kada 100 ml o bote ng pabango.